Kung ako lang po ang may pahayag nito, huwag niyong tanggapin. Pero ang babasahin ko sa inyo ay pahayag muli ng ating Panginoong Kristo dito po sa Juan, sa ten, siyete at nine, the Revised English Bible, sa wikang Pilipino na po, pero makikita nyo ang uh, original text sa Ingles, ganito ang ating mababasa. Kaya muling nagsalita si Jesus, buong katotohanan ng sinasabi ko sa inyo, ako ang pintuan ng kulungan ng mga tupa. Ako ang pintuan. Sino man na pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan ko ay magiging ligtas. Ayon po sa ating Panginoong Kristo, sa Panginoong Kristo, hindi po sa akin, ayon po sa Panginoong Kristo, sino ang magiging ligtas? Kailangan po pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan niya. Yun ang maliligtas, nasa loob ng kawan. Alin po ang kawang kinapalooban ng mga taong tunay na pumasok o dumaan sa ating Panginoong Kristo? At bakit yung napaloob doon ang maliligtas? Madalas po namin binabasa, pakinggan ninyo sa Gawa twenty twenty-eight, Acts twenty twenty-eight, isang salin po ng Biblia by Doctor George M. Lamsa's translation. Pakinggan nyo sa wikang Pilipino na ganito ang ating matutunghayan. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong sarili at ang buong kawan. Kawan po ang tinutukoy. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo ng mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Ang kawan po na kung saan napaloob ang mga pumasok sa Panginoon Kristo o dumaan sa kanya, ang kawan po, ang Iglesia ni Cristo. Ano po ang patotoo ni Apostol Pablo sa kawan na siya ring Iglesia ni Cristo? Sana napansin ninyo, sabi ni Apostol Pablo, na binili niya ng ating Panginoon Kristo ng kanyang dugo. Kaya mga kaibigan at mga magulang, sana po, samantalahin po ninyo habang nasa atin ang lahat ng pagkakataon. Taglay natin ang buhay, lakas, liwanag ng kaisipan, malusog tayo. Hanapin po ninyo ang landas na ang tinatahak ay ang daan ng buhay upang makatiyak tayong lahat na magkakasama ng kaligtasan ng ating kaluluwa pagdating po ng araw ng paghuhukom. At bilang pagwawakas, nananawagan po kami sa inyo at inuulit lang po namin ang panawagan ng Panginoon Diyos sa ating lahat. Tugunin po ninyo ang panawagang ito ng Panginoon Diyos. Pero sinong naghahanda? Sila po ang mga taong natipon, magkakasama, na nakarating sa loob ng tunay na iglesia o tunay na relihiyon, ang Iglesia ni Cristo.
Totoo po ba ang I N C lamang ang tunay na iglesia at sila lamang ang maliligtas? Na ang batayang ginamit ay Juan ten nine. Ba, napakaganda nito kapatid ah. Actually, may paksa akong nilatag sa mga I N C na naghamon sa akin. Patutunayan ko na ang Iglesia ni Cristo na nairehistro noong nineteen fourteen ay hindi tunay na iglesia ayon sa Biblia. Oh. Ganda nun eh, kaso hindi kinasa eh.
Ewan ko ba't hindi kinasa. <laughs> Sayang eh. Ako, sa totoo lang, excited ako eh. Sa totoo lang. Meron din akong isang video na related po dyan sa inyong question na ang, ang, ang talata is one Gis nine. Pakilagay nga sa screen yung one Gis nine. Ito kasi kapag ma-attend kayo ng pamamahayag, halimbawa, in-invite ka ng isang I N C. Oy, attend kayo sa pamamahayag namin. Uh, attend kayo sa pamamahayag. Kapag umattend kayo sa pamamahayag, isa sa mga talata na gagamitin ito, na ministro, abangan po ninyo. Paano maliligtas? Papasok sa iglesia. Ano talata? one Gis nine. Uh, tingnan natin, ano ba yung nakalagay sa one Gis nine? At ito ay nagpapatunay daw na Iglesia ni Cristo lamang ang maliligtas. one Gis nine. Ako ang pintuan. Ang sino mang taong pumasok sa akin ay siya'y maliligtas. At papasok at lalabas at makasusumpong ng pastulan. Alam niyo po, nung ako ay I N C pa, ayan, nung ako ay Iglesia pa ni Cristo. Ito yung madalas kong gamitin pagka ang usapan kaligtasan. Ah. Pumasok ka sa iglesia para ka maligtas. Ah, ito yung babasahin ko, babasahin ko. Pero actually, hindi maititindig ng isang Iglesia ni Cristo ang doktrina nila sa kaligtasan pag ito lang. Uh, pakilagay yung Gawa twenty twenty-eight. Sana kung may salin tayo ni Lamsa, no? Ma-search mo ba dyan, bro? Gawa twenty twenty-eight, salin ni George M. Lamsa. Kasi po, hindi magiging epektibo yung one Gis nine lang. Kailangan may Lamsa. Ayan. <laughs> Oh, ito. Oh, mga Iglesia ni Cristo. Oh, ito. Oh, gagamitin namin ito, ha? Oh. Alam mo, kung pag I N C ka, bibili ka ng salin ni Lamsa, isang page lang talaga babayaran mo, napakamahal pa naman yan. Tapos yung isang page lang magagamit mo, yung Acts twenty twenty-eight lang. Oh, sabi po dito, take heed therefore to yourselves and to all the flock, over which the Holy Spirit has appointed you overseers to feed the church of Christ which He has purchased with His blood. Oh, ayan. Oh, bro, tinulungan na kita kasi yung one Gis nine kulang. Oh. one Gis nine, paano maliligtas? Papasok sa iglesia. one Gis nine, ako ang pintuan. Pintuan ng ano? Ng kawan. Si Kristo, pintuan ng kawan. Papasok ka sa kawan. Ano pangako? Ikaw ay maliligtas. Ah. Ay, alin yung iglesia? Yan yung karugtong na tanong ko niyan eh. Alin yung iglesia? Ah, ganito yung salita ng ministro eh. Eh mga kapatid, alin yung iglesia na dapat pasukan? Eh napakaraming iglesia sa mundong ito. May Iglesia Katolika Apostolika Romana. No, gaganon pa yan. May Iglesia Adventista del Septimo Dia. May Iglesia ng Baptist. May Iglesia ng Saksi ni Jehovah. May Iglesia ng Born Again. Aling iglesia ang dapat pasukan para ang tao ay maligtas ayon sa pagtuturo ni Kristo? Ang sabi po sa Gawa twenty twenty-eight, Gawa twenty twenty-eight, take note, salin ni Lamsa ha. No, pag hindi Lamsa, ayawan na. To feed the church of Christ. Oh, take it therefore yourself and to all the flock. Yung flock, kawan. Alin daw yung kawan? Alin daw yung flock? To feed the church of Christ which He has purchased with His blood. Congrats, Iglesia ni Cristo, ni Felix Manalo. Ah, ah, ngayon, linawin natin. Totoo ba yung batayan ng Iglesia ni Cristo? Ako na po magpapatiuna. Hindi po. Hindi po.
Eh, paano mo mabubuko yung modus? Paano mo ma- ma- malalaman yung tricks na ginagawa ng mga I N C? Una, yung Juan ten, talatang nuwebe, hindi po, take note, hindi po ito yung iglesia na inirehistro noong nineteen fourteen. Oh, i-consider na natin, pagpasok sa iglesia. Alam nyo, pag binasa natin sa revise, tingnan lang natin mga kapatid ha, para mas maging, eto, mas maganda pong maunawaan po natin ito para po, uh, anong salin yan? Yan, basahin natin. I am the door. If anyone entered by me, he will be saved and will go in and out and find pasture. Ayan. Kung mapapansin po ninyo, kung, kung susundan natin yung logic ng mga iglesia ni Cristo, kung susundan natin yung logic ng mga I N C, kung yung pagpasok kay Kristo, pagpasok sa iglesia, at yung iglesia na yun is yung nineteen fourteen, eh ang sabi diyan, and will go in and out and find the pasture. Kasi po yung pasture sa mga sa sa metaphorical statement, ito ay parang langit sa isang tupa. No. At siya'y papasok. At siya'y lalabas. <laughs> Ano itinuro ng mga ministro? Papasok sa iglesia. Ano turo ng one nine? Papasok, go in and out. Kaya para ka pala maligtas, kailangan kang pumasok, tapos lalabas ka din. <laughs> Ang bogus. <laughs> And will go in and out. Ikaw susundan natin yung logic po nila, ha? Uh, pero mali ho yun. Kasi kung ang pagpasok sa one nine, actually, ang kaligtasan talaga dito, pagpasok kay Kristo. Ang pagpasok kay Kristo sa pamamagitan ng pananampalataya. Pag sumampalataya ka sa ating Panginoong Kristo, ikaw po ay nagtatamo ng kaligtasan. Tingnan niyo po. Pansinin po ninyo kung kayo ay Bible, Bible reader, walang kahit isang apostol ang nagsabing para ka maligtas, papasok ka sa iglesia. Oh, di ba ang mga I N C, mahilig yan sa mga word for word. Saan mo ika mababasa sinabi ni Kristo, ako'y Diyos. Oh, word for word. Pero tingnan mo, walang word for word na sinabi ni Kristong pag pumasok ka sa iglesia, maliligtas ka. Walang ganun, walang word for word. Walang turo ang mga apostol na pag pumasok ka sa iglesia, maliligtas ka. Walang ganun. Eh ano turo ni Kristo? Marcos Kapitulo, Kapitulo labing-sais, talatang kinse hanggang labing-sais. At sinabi niya sa kanila, magsiyaon kayo sa buong sanlibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng kinapal. Next verse. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, datapwat ang hindi sumampalataya ay parurusahan. Bigyan ko po kayo ng logic, mga kaibigan, ha. Ang sabi ni Kristo, ang sasampalataya at mababautismuhan, maliligtas. Tama ba? Eh, Kristo na ito. Eh, siguro wala nang, wala nang malalim na usapan. Ligtas talaga to. Ito talaga yung turo sa kaligtasan. Yung sasampalataya at yung magpapahayag ng pananampalataya sa tipan ng bautismo, sila po ay maliligtas. Ngayon, pagka naligtas sila, ano po ang mangyayari? Mapapasok po sila sa iglesia kasi yung bautismo, pinto po yan sa pagpasok sa iglesia. Sabi yan sa Korinto na tayong lahat, maging Hudyo o Grego, ay nabautismuhan sa isang katawan. Ibig sabihin, ang Diyos inilalagay ka sa isang katawan. Gawa uh, two forty-seven. Pakilagay nga. Gawa two forty-seven. Tagalog.
Na nangagpupuri sa Diyos at nangagtatamo ng lingap ng buong bayan at idinaragdag sa kanila ng Panginoon araw-araw yaong nangaliligtas. Pag sumampalataya ka kay Kristo, ligtas ka. Kaya yung idinaragdag daw, idinaragdag daw sa iglesia is hindi yung maliligtas, kundi yung nangaliligtas. Ulitin ko, yun daw sumampalataya, maliligtas. Pag naligtas ka na, idaragdag ka sa iglesia. Kaya ang sabi diyan, idinaragdag daw sa kanila. Sa English version niyan is church. Idinaragdag sa church, araw-araw, yaong nangaliligtas. Present tense. Sa araw na maligtas ka, nung sumampalataya ka, idaragdag ka sa iglesia. Take note, pag pumasok ka kay Kristo na pintuan, maliligtas ka. At pag pumasok ka kay Kristo bilang siya ay pintuan, maliligtas ka. At pag naligtas ka na, idaragdag ka sa iglesia. May pangalawang kaligtasan. May pangalawang kaligtasan. Pakibalik ulit yung one Gs nine. Ito po, hindi nyo po ito maririnig sa mga I N C. Dito po nyo maririnig yan sa mga Seventh-day Adventist. Pansinin po ninyo, sabi ni Kristo, ang sumampalataya, maliligtas. Nung ikaw ay nabautismuhan, naligtas ka sapagkat sumampalataya ka, nagpahayag ng pananampalataya. Matapos mong mabautismuhan, yan ay pinto ng iglesia, kaya idinaragdag ng iglesia yung nangaliligtas. Yung naligtas, idinagdag sa iglesia. Pero pagka ikaw kasi naligtas, may danger pa rin. Pwede ka pa rin maagaw ng mga asong gubat. Kaya yung naligtas, kailangan manatili ka sa iglesia. Yan po yung diwa ng one Gs nine. Ako ang pintuan, ang sinumang pumasok sa akin ay siya'y maliligtas, papasok at lalabas at makasusumpong ng pastulan. Verse ten. Hindi pumaparito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw at pumatay. Lobong tinutukoy po dyan. At pumuksa. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng sagana nito. Next verse, eleven. Ako ang mabuting pastor. Ibinibigay ng mabuting pastor ang kanyang buhay dahil sa tupa. Verse twelve. Ang nagpapaupa at hindi pastor na hindi may-ari ng mga tupa ay nakikitang dumarating ang lobo. Oh, dumarating ang lobo. At pinababayaan ang mga tupa at tumatakas at inaagaw sila ng lobo at pinangangalat sila. Kaya yung pagkakasunod-sunod po, Brother Patrick, naligtas nung sumampalataya kay Kristo at ipinahayag sa tipan ng bautismo. Nung naligtas, sabi sa Gawa two forty-seven, idinaragdag sa iglesia yung nangaliligtas, hindi yung maliligtas, yung nangaligtas kasi nga sumampalataya. Nung sumampalataya, idinaragdag sa iglesia, katumbas ng sinabi ni Kristo. Pag pumasok ka kay Kristo bilang pintuan, maliligtas ka. Pag naligtas ka, kailangan nasa loob ka ng kawan. Bakit? May danger pa kasi. Ano po yung danger? Merong asong gubat. Na kapag ikaw wala ka sa totoong pananampalataya, walang magpo-protect sa'yo. Walang magpo-protect sa'yo sa maling aral o pananampalataya. Kaya yung kaligtasan na tinutukoy diyan, hindi yan yung kaligtasan talaga sa araw ng paghukom. Kaligtasan yan laban sa mga asong gubat o maling aral. Bakit? Ligtas ka na kasi nung sumampalataya ka sa Panginoong Kristo. Oh, sana po maliwanag po yung bagay na yan. Ikalawang point, yung Iglesia ni Cristo na tinutukoy dyan na itatalon sa Lamsa, pakilagay nga ulit, uh, Gawa twenty twenty-eight sa salin ni Lamsa. Pansinin po ninyo, yung rehistro ng I N C, ang nakalagay, Iglesia ni Cristo. Ano po yan? Uh, per name, hindi po common name. Yung rehistro ng Iglesia ni Cristo. Ibig sabihin, pangalang pantangi. Pero yung Iglesia ni Cristo na binabanggit sa Gawa twenty twenty-eight, sa salin ni George Lamsa, yan po ay hindi po proper name, yan po ay common name. Bakit po? Kasi yung church dyan, yung salitang church is naka small letter. Oh, malagay ba natin ulit? Ayan, pansinin po ninyo, to feed the church, yung church dyan, small letter.
Walang sinasabi si Lamsa na yung feed, yung feed the Church of Christ na tinubos ng dugo na, ni Kristo is yung church na ang official pangalan, Iglesia ni Cristo. Hindi ho. Kasi yung Church of Christ dyan, hindi po yan official na pangalan. Small letter po yan, oh. Oh. Pangalawa, yung church na tinutukoy dyan sa gawa is hindi po yung church na nairehistro noong nineteen fourteen. Yun yung church na ipinangaral ng mga apostol noong first century. Kaya may dalawang iglesia po dito. Isang iglesia, yung ipinangaral ni Kristo at ng mga apostol. Yung peking iglesia, yung inirehistro noong nineteen fourteen. Opisyal na iglesia ni Kristo. Pero dyan, yung Church of Christ dyan, hindi po opisyal. Kaya kahit si Lamsa, hindi nagtuturo na iglesia ni Kristo ang opisyal na pangalan. Wala akong ganon. Kaya yung turo ng iglesia, na iglesia ni Kristo lang ang maliligtas, batay sa one nine at saka Gawa twenty twenty-eight, ito po ay fake news. Kaya po nung naunawaan ko po yan, mga kapatid, nilayasan ko po yan. Nagtumiwalag po ako dyan. Kaya po yung iglesia ni Kristo, yan po ay relihiyong tiwalag. O, tiwalag na relihiyon po yan, sapagkat yan po ay itiniwalag ko. Bakit? Eh, sinungaling. Ang sabi ba naman, ang aral nakasulat sa Biblia? Eh, nung binasa ko sa Biblia, wala pala sa Biblia ang aral. O, hindi nag-traidor, nagtaksil. Ang ginawa ko po, itiniwalag ko po ang Iglesia ni Cristo. Kaya po, sa mga kababayan po namin, opisyal ko pong ipinapahayag sa inyo ng Iglesia ni Cristo na inirehistro noong nineteen fourteen, yan po ay isang tiwalag na relihiyon. Itiniwalag ko po yan sapagkat nagturo po ng hindi kaayon.